Madalas tinitingnan ng iba ang kasal bilang isang pagtatapos sa halip na bilang isang simula. Pagtatapos ng buhay binata o dalaga. Pagtatapos ng panahon ng pagtingin-tingin pa sa iba dahil nakapili na. At marami pang ibang uri ng pagtatapos. Sabi nga ng iba, game over na. Minsan may nakita akong prenup photo na kung saan ang lalaking ikakasal ay nakasuot ng t-shirt na may drawing ng groom and bride. At nakalagay sa ilalim ang mga salitang game over. Kung sa salita pa nga ng iba, eh uwian na, may nanalo na sa puso niya. Totoo naman na maraming bagay ang dapat nang magtapos kapag may asawa ka na. Pero hindi dapat ito ang mag-define at maging tatak ng marriage. Kailangan nating makita ito bilang isang pagsisimula, isang bagong yugto ng buhay na kung saan ang paglago ay kinakailangan. Nabasa ko sa isang aklat ang napakatotoong pahayag na mahalagang malaman ng bawat may asawa at mag-aasawa pa lang. Ang sabi ng author, for you to fulfill your promise to love each other for the rest of your lives, you have to be the best version of yourself. Sa panahon na kung saan ang kilig ang ginagawang puhunan ng kasal at mas abala ang ikakasal sa susuotin, sasayawin, ihahanda, pagpapayat at maging sa photo op sa wedding, abay dapat talagang mamulat tayo sa kaseryosohan ng buhay may asawa. Ang pag-aasawa ay pagbubukas ng iyong buhay sa isang tao na dati ay hindi naman kabilang dito. Magiging lantad sa kanya ang iyong mga kahinaan, pagkukulang at pagkakamali. Ang mga bagahe ng nakaraan ay makakaapekto sa kasalukuyang pagsasama. May mga pangarap na dapat magbigay daan sa bagong katayuan sa buhay. Ang pagiging makasarili ay dapat nang wakasan at ituring ang dalawang hiwalay na buhay bilang iisa na. Malaking pagbabago at malaking responsibilidad yan. Sa buhay may asawa, tuturuan ka ng Diyos kung ano ang ibig sabihin ng tunay na pag-ibig. Huhubugin ka ng Diyos sa mga paraang hindi mo inaakala at inaasahan. Palalaguin ka ng Diyos sa ayaw mo man o sa gusto. Dahil sabi nga, you have to be the best version of yourself. Ang sabi ng Bible, iyan ang dahilan na iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina at makikipag-isa sa kanyang asawa, at silang dalawa ay magiging isa. Ang pagsasama ng mag-asawa ay maglilimita sa maraming paraan, pero ito din naman ay magpapalago sa iba't ibang paraan. Unawain mo ang pag-aasawa sa perspektibo ng Biblia upang makita mo ang tunay na layunin at kabuluhan ng pag-aasawa. Asa ka pa?